Kung ang impeachment complaint ay naipasa sa Senado noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, ngunit hindi agad na proseso dahil sa recess ng Senado, halimbawa dahil sa eleksyon ng Mayo dalawang libo dalawampu't lima at magbabago ang komposisyon ng Kongreso pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima inauguration, may mga kritikal na legal at procedural na issue na dapat isaalang-alang. Ika-isa, isang taong rule sa impeachment, Artikulo labing isa, Section tatlo, lima. Ang Saligang Batas ay nagsasaad, walang impeachment proceedings na maaari na magsimula laban sa parehong opisyal higit sa isa sa loob ng isang taon. Ano ang ibig sabihin? Initiation ng impeachment ay nangyayari sa man House of Representatives. Pag-file at pag-apruba ng complaint. Kung ang House ay nagpasa na ng impeachment articles noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, hindi na pwedeng mag-file ng bagong impeachment laban sa parehong opisyal hanggang ba Pebrero dalawang libo dalawampu't anim. Epekto kung hindi natuloy ang trial. Kung hindi pa naumpisahan ang trial sa Senado, maaaring ima-archive ang kaso at kailangang hintayin ang bagong Kongreso, Hulyo dalawang libo dalawampu't lima pahaba. Hindi automatic na pwedeng mag-file ulit si Yoda dahil ang initiation ay nangyari na noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima at sakop pa rin ito ng isang taong bar. Dalawang pwede bang ituloy ng bagong Kongreso ang impeachment? Depende sa man status ng impeachment proceedings. Senaryo uno, Senado ay hindi pa nagsimula ng trial, na archive dahil sa recess. Posibleng mawala ang kaso dahil technically natapos na ang session ng ikalabing walong Kongreso kung Hulyo dalawang libo dalawampu't lima na. Hindi pwedeng mag-file ulit hanggang Pebrero dalawang libo dalawampu't anim, isang taong rule. Exception. Kung ang Senado, bagong session, ay nagdeklara na carry over ang impeachment, maaari pa ring ituloy pero na walang malinaw na probisyon sa saligang batas tungkol dito. Scenario two. Nagsimula na ang trial pero hindi natapos bago mag-July two thousand twenty-five. Mas malaki ang chance na ituloy ng bagong Senado dahil ang trial ay nasa jurisdiction na nila. Halimbawa, sa U S ang impeachment trial ay pwedeng ituloy kahit magbago ang Senado tulad noong impeachment ni Presidente Trump na nag-extend sa bagong Kongreso, tatlong legal remedies para maiwasan ang delay. Kung naantala ang impeachment dahil sa recess at eleksyon, maaaring gawin ang mga sumusunod. one. Si special session ng Senado.
Puwersahin ang Senado na mag-convene bago mag-July twenty twenty-five para simulan ang trial. Second, Supreme Court petition. Pwedeng i-question ang delay sa Korte Suprema, pero traditionally, ang impeachment ay ma-political question na nasa discretion ng Kongreso. Tatlo. Political pressure. Kung sapat ang public at media pressure, pwedeng pabilisin ng Senado ang proseso. Final verdict. Kung naipasa na sa Senado noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, hindi na pwedeng mag-file ng panibagong impeachment hanggang Pebrero dalawang libo dalawampu't anim. Kung hindi na aksyonan bago mag-July dalawang libo dalawampu't lima, ang impeachment complaint ay maaaring mawala. Maliban kung ituturing ng bagong Senado na ba pending kaso body pa rin ito. Walang garantisadong remedyo laban sa delay, depende ito sa political will ng Kongreso at posibleng interbensyon ng Korte Suprema. Kung ang target ng impeachment ay isang malakas na figura, halimbawa isang mahistrado ng Korte Suprema o mataas na opisyal, posibleng magkaroon ng malaking mga constitutional showdown tungkol sa interpretasyon ng forthwith at one-year bar.